So yun. <clears throat> Shoutout nga pala sa mga anak na matitigas ang ulo. At kung makapagsagot-sagot sa magulang, kala mo kung sino na.
Oh no!
Kung ako sa inyo, yan ang wag nyong gagawin. <clears throat> Yung magsagot-sagot kayo sa magulang nyo. Tapos lumalaban na kayo.
Oh no!
Ang ingay naman ng manok na to. Matinula nga to mamaya. Alam nyo kasi, bago kayo lumaban sa magulang nyo, alamin nyo muna kung anong hirap at pagod nila para mapalaki ka. Kung anong mga pinagdaanan nila para umabot ka sa ganyang edad. Bago ka sumagot dapat, alam mo yun.
Wow.
<clears throat> Suy! Ingay mo! So yun, sa mga anak na matitigas ang ulo, huwag ganun. Huwag kayong sumagot-sagot sa magulang nyo. Kasi ang magulang nyo naman, ang sinasabi naman nila, hindi naman para sa kanila yan, kundi para sa inyo yan. Laki nyo, hindi kayo magsisi kung anong pinagbabawal sa inyo ng magulang nyo, na hindi dapat karapat dapat sa inyo. Hindi yung pinagbawalan ka ng magulang mo, tapos sasagot-sagot ka ng ganun, sasagot-sagot ka, tapos hanggang sa masaktan mo na yung magulang mo. Ikaw manok ka!
Oh no!
Ingay mo, tinula ka talaga mamaya. Alam mo kasi mag, sag, makapagsagot-sagot ka sa magulang mo, kala mo naman, magulang mo na yung anak mo. Ganun. Dapat, sumunod ka sa magulang mo kasi ang sinasabi ng magulang mo ay para sa'yo yan. Hindi yan para, ka, para sa kapitbahay, para kanino, para sa'yo yan. Sinasabi ng magulang mo na, ito, dapat hindi mo ginagawa ganyan. Pinagsasabihan ka lang, nagagalit ka na kaagad. Huwag kang magalit. Kasi ang sinasabi naman nila ay para sa kapakanaan mo yan. Para sa sarili mo. Para pag nagkaedad ka na ng katulad nila sa kanilang kaidaran, alam mo na. Yung pag makapagsagot-sagot ka sa magulang mo, talaga
Oh no!
ingay ka man do.
Hmm?
Huh? Prituhin kita dyan mamaya. Sige ka. So yun lang, at kumusta yung lahat. So sinashoutout ko nga pala yung mga anak na mahilig sumagot sa magulang. Nakala mo naman kung sino. Kala mo naman, kaya mo na yung mga pinagdaanan ng magulang mo, makapagsagot-sagot ka.
Oh no!
Shoutout sa'yo at sa mga anak dyan na nakakapanood ng video na to. Huwag ganun, huwag kayong sumagot-sagot sa magulang nyo, dapat sumusunod kayo. So yun lang, maraming maraming salamat sa nanonood. Paki-like and share ng video ito. Maraming maraming salamat sa suporta. Bye-bye!